Okay. Dito po sa Tondo ito. Malakas ang ulan. Ito. Tignan ninyo, lakad tayo. Ayan. Ano? Ayan. Medyo ah, pagi. Ayan, oh. Mga naliligo, nagbe-benefit sa ulan. Alam niyo yung tag-ulan, malaki ang pakinabang. Kanya lang, mahirap. Dahil may pasok na ngayon, natapat, natapat pa naman, labasan na ng mga tao, empleyado. Ito, malakas ang tulo dito. Kasi yung building, ano, yan o, mga naliligo. Ika nga, ay tumulan, ay tumulan, tuloy ang negosyo. Kagaya ng mga heto, i-deliver ng tubig. Hindi man sila mag-deliver, siyempre. Ano naman yung mga household. Yan, oh. Yan, may inuman, kahit pa paano, chat-chat, tagay-tagay. Pagpainit dahil malamig. Ayan. Buti walang pasok sa eskwela. So, yan, tignan natin, ikot lang tayo, medyo pagi. Ano po, medyo mahulap. Eh, yung lens, ayan, malapit ng ano, malapit ng, ng ano, tawag dito.
Ay, naglalaro pa ng basketball. Merong court. Ayan. Ayan, pag-exercise. Ayan, oh. Ayun, nadali. Okay. Ayan na naman, magpapagi na naman. Ah, sa Franco Street na po ito. Franco. Ayan. Ayan, mga naglalaro. Aba, umuulan. <laughs> Aba naglalaro. <laughs> Umuulan, naglalaro. Ayan, oh. <laughs> Tingnan natin. Karamihan makikita po ninyo, naglilinis sila. Nagwawalis. Ano? Tuloy ang ligaya. Ayan, tuloy ang negosyo. Ayan yung mga kabataan. Oh. Tuloy ang negosyo.
Ito yung malakas na ano kanina kasi building po yan. Yung tulo ng tubig. Yan. Pabalik na tayo, umikot tayo sa Franco. No? Ika nga, tuloy ang ligaya, tuloy ang negosyo. Kahit umulan na yan, kabataan naman. Ayan. Masaya sila, masaya. Ayan, tuloy ang negosyo kahit umulan. Ayan, medyo, medyo humina na, no? Ang dating ng ulan, kanya lang. Ayan, dyan kami, in Christ alone. Oh, si Buboy, oh, si Buboy. <laughs> Ayan na.
Kakapili ko lang sa
Yan ang nagiging ano lang dito. Ah, baha, baha. Ayan, oh. Yung papasinin. Ayan. Ayan, oh. Kakabahan na. Kasi, ah, medyo matagal na yung ulan. At talagang, kumbaga sa ano, eh, tinodo na ng Diyos. <laughs> Ano? Ayan. Pero yung tubig na yan, madali rin matanggal. Mata, madali rin matanggal. So, labas tayo ng Herbosa. Yan. Medyo ano na. Yan, papunta Pritil yan. Sa Pritil Market. Yan.
Papunta ng Pritil yan. So, ikot tayo. Yan yung papuntang pier. Papuntang pier naman yan. Nasa Herbosa tayo ngayon. Herbosa Street. Ano po? Papuntang pier yan.
Ay, ang galing ah. Tas sabi ko,
Okay, tuloy ang ligaya, tuloy, tuloy ang negosyo. Ika nga. Yan. Okay. Pabalik na tayo. Yan. Ayan. Medyo baha ng konti. Talagang nagbigay ng tubig ulan ng Panginoon Diyos. Ayan. Yan ano. So makita nyo po, Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Ano po, may patay dyan. Oh. Kaya kumakaway sila. Okay. Oh. So, marami ang mga magbe-benefits sa tubig ulan na yan. Kita nyo naman, mga naliligo. Oh, diyan kami. In Christ alone. Diyan po kami. <laughs> Okay. So hanggang dito na lamang ano, itong ating munting video, kaibigan, ano. Eh, ano na muna natin. So, God bless po sa inyo lahat. Ingat kayo pag ganyan tag-uulan. Malimit ang sakit, lagnat, o yung leptospirosis. Ingat po. God bless us all. Bye-bye.